Mula po Mapedya hanggang is, pag, ano, school po ng Cebu, papagtalunan, maghapon po. Lakad.
Kailangan po lang po talaga magtiyaga kasi po, estudyante nga po eh. Yung estudyante po kasi kahit po anong hirap, kailangan po tiisin. Ngayon wala po yung mga magulang namin, tas yun nga, malayo po sila sa amin, kailangan po namin magtiyaga.
Karamihan kasi sa kanila naglalakad ng mga six to eight hours mula Mapedya para pumasok sa eskwelahan. And yung mga parents nila ay nahihirapan din na magbigay ng support para pambayad sa kanilang mga renta kung saan sila pwedeng tumira.
Doon po sa rinerentahan namin, one thousand po yung ano namin na renta. Tapos isa po yung kwarto naming dalawa.
Anang kuryente, kaya pag mag-charge po kami ng cellphone, mag, pupunta pa po kami sa bahay po nila Ate Mena, tapos doon po kami mag-charge.
Kaya po nagsisikap po sa pag-aaral kung makatapos po para po matulungan po yung mga magulang namin. Para po kahit po paano, matulungan naman po namin yung napanggalingan naming ano, lugar. Para po ano, para po hindi na po masyadong magaya po sa kanila. Naloloko po sila ng mga pinagbebentahan nila kasi nga po hindi po nila alam.
Yung halfway house for I P students, nagsimula ito uh, dahil sa mga proyekto natin na ginagawa sa Mapedya. So nakita natin yung need ng mga students. So yung partner po natin na simbahan, ang First Baptist Church, lumapit sila sa atin sa Operation Blessing. At ilahad nila yung mga concerns ng mga estudyante natin na tinutulungan dito. Maliban dun sa mga estudyante na tinutulungan natin mapag-aral, tiningnan natin kung ano pa yung pwede pang magawa para mas uh, ma-encourage sila na matu- magpatuloy magpaaral. Kasi may tendency sila na mag-give up or wag nang magpatuloy kasi nga sa layo ng nilalakad nila, tapos kung may bagyo, malakas ang ulan, hindi sila nakakapasok sa eskwelahan.
Yung ito na meron silang matutuluyan. At saka siyempre, pag andito sila, mas uh, matutulungan din natin sila. Kung kailangan nila ng pagkain o anumang gamit nila, na tulungan ng church para uh, tulungan sila. Kasi hindi talaga po pwede na i-address natin yung spiritual na dapat may kasama talagang pang-physical eh.
Masaya po kasi hindi na po magre-renta. Tapos may libre na pong kuryente. Tapos may libre pa rin pong tubig dito. Doon po sa nirerenta namin, kailan pa po namin bumili ng tubig. Ganun din po, nagpapasalamat po ako sa mga sakripisyo po nila na ginawa po para po maitayo po yung dorm namin, tapos para po matulungan kami.
Hindi na po kami masyadong ano, mahihirapan. Sana po pagpalain po sila ng Diyos para po mas marami po pong matulungan nila tulad namin.